Barbecue.
Nandito ako sa Marikina Bayan. Meron akong nakita at nadaanan na nagtitinda ng masarap na barbecue. Dito lang yan nakapwesto sa may eskinita. Kung palagi kang nasa palengke ng Marikina, ay siguradong alam mo itong eskinita na ito. At dito lang yan sa Kapitan Antonio Santos Street, corner W Paz Street, Barangay Santa Elena, Marikina City. Makikita nyo ang eskinita katabi ng Watson Pharmacy. At ito nga po ang barbecuean ni Nanay Divine. Ilang years na din pala sila nakapwesto dito. Kaya naman kilalang kilala na ang barbecuean ni Nanay Divine dahil sa masarap na timpla ng kanyang barbecue. Nandyan ang pork barbecue, tumbong isaw, merong tenga, Betamax, balat at isaw ng manok. Umaga pa lang bukas na ang barbecue ni Nanay Divine. Maaga din siya nagsasarado at nakakaubos ng mga paninda. Ito nga po pala si Nanay Divine, ang may-ari at owner ng barbecuean dito sa eskinita. Ang itinitinda niya mga barbecue ay minamarinate niya daw ng magdamag. Kaya naman napakalasa ng kanyang mga barbecue. Mahaba ang eskinita na ito. Simula sa public market ng Marikina hanggang San Roque Ola Church. Nag-order na ako at nagpaihaw. Shoutout nga pala sa nag-iihaw na si Elisa. At ayan na ang aking in-order na barbecue. Ito nga po pala ang aking in-order. Nandyan ang isaw ng manok, kung tawagin natin ay antena. Nandyan din ang isaw ng baboy na tumbong. Meron din akong in-order na pork barbecue. At ang pinakapaborito ko sa lahat ay ang tenga ng baboy. Yan ang part ng baboy na napakalinamnam. Crispy ang tenga pero ang laman ay napakalambot. Nakakatakam na at mukhang masarap ang barbecue ni Nanay Divine. Kaya hindi ko na patatagalin yan at ipe-first bite ko na yan. Hindi talaga ako nagkamali dito sa tenga. Napakasarap at napakalambot. Titikman ko naman ang isaw tumbong. Masarap din ang kanilang isaw tumbong at napakalambot pa, kahit bungal eh mangunguya ito. Titikman ko naman ang isaw na manok o antena. Saktong-sakto ang lasa. Wala kang malalasahang pait ng isaw ng manok. Hihigupin ko naman ang suka nila. Suka pa lang eh talagang panalo na. Manamis-namis na maanghang. Kaya kung mamamalengke kayo sa Marikina Bayan, try nyo din kumain dito sa barbecuean ni Nanay Divine. Sinisigurado ko sa inyo na talagang matitikman nyo ang pinakamasarap na barbecue. O paano, dito ko na tatapusin ang food vlog ko. Paki-like and share na din ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Ingat!